Natanong mo na rin ba ito, paano nakikipag-usap sa atin ng Diyos? Paano siya nakikipag-ugnayan? Paano niya pinaparating ang kanyang mensahe sa kanyang mga anak? Alam niyo po, kahit napakalayo ng Panginoon at kahit ang kanyang trono ay nasa ikatlong langit, hindi imposible na makipag-ugnayan ng Panginoon sa atin kasi ito yung gusto niya at gumagawa siya sa lahat ng kanyang kaparaanan para abutin ang kanyang mga anak. ten ways God can speak to you. Number one, audible voice. Ang audible voice ay yung tinig mismo ng Panginoon, yung lumalabas mismo sa ating Diyos. Alam niyo po, sa Garden of Eden, inutusan niya si Adan na gawin ang mga bagay at ang kanyang mga responsibilidad sa hardin. At alam niyo po, mukha ang nakikipag-usap ang tao sa Diyos that time kasi hindi pa pumapasok ang kasalanan. Kahit nagkasala na si Adan, narinig pa rin niya yung audible voice ng Panginoon. Genesis chapter three verse nine hanggang ten, Pero tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki, "Nasaan ka?" Sumagot ang lalaki, "Narinig ko po kayo sa halamanan kaya nagtago ako. Natatakot po ako dahil hubad ako." Napakamahabagin ng Panginoon. Kasi kahit nagkasala si Adan, nakikipag-ugnayan pa rin siya kay Adan. Sa audible voice, naririnig pa rin ni Adan yung boses ng Panginoon. Literally. Ganito yung pinaparating ng Panginoon sa atin. Kaya niya mag-speak sa atin. Yung audible voice ng Panginoon pwedeng marinig ng mga tunay na mananamba ng Panginoon. Number two, mga panaginip, dreams. Pwedeng makipag-usap ang Panginoon sa atin sa pamamagitan ng ating mga panaginip. Job chapter thirty-three verse fourteen hanggang fifteen. Ang totoo, palaging nagsasalita ang Diyos, kaya lang hindi nakikinig ang mga tao. Nagsasalita siya sa pamamagitan ng panaginip o ng pangitain habang ang tao ay natutulog ng mahibing sa gabi. Ito ay pagpapakita na kaya makipag-ugnayan ng Panginoon sa pamamagitan ng panaginip. Kung mapapansin niyo po sa Bible, si Joseph the Dreamer, puro panaginip po ang communication ng Panginoon kay Joseph. At ito rin yung pamamaraan ng Panginoon para makipag-ugnayan kahit sa oras po na ito. Hindi nga lang madalas paniwalaan sa panahon natin ngayon. Kadalasan, kabaliktaran ang nangyayari. Alam mo kung bakit? Kasi nabababoy, nilulurok, tinatayaan sa loto, tinatayaan sa weteng. Kasi nga yun yung design ng Panginoon, ng kanyang communication sa mga tao. Pero anong ginagawa ni Satan? Binababoy niya po ito. Pero alam niyo po, kaya pa rin makipag-ugnayan ng Panginoon sa pamamagitan ng ating mga panaginip sa mga totoong mananamba ng Diyos. Nagsasalita rin ng Panginoon sa pamamagitan ng visions. Joel chapter two verse twenty-eight, ang inyong matatandang lalaki ay mananaginip at ang inyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain. Sa panahon ng Pentecost, na-fulfill po ito. At sa panahon natin ngayon, marami pong mga visions, maraming mga pangitain ang ipapadala ng Panginoon sa mga kabataan, sa mga susunod na henerasyon sa atin. Kasi ito yung way ng Panginoon para makapag-communicate sa atin. Hindi ito haka-haka, hindi hula na galing sa mga mangkukulam, kundi ito yung hula o vision na galing sa Panginoon. Tandaan natin, ang lahat ng hula sa Biblia, asahan nating magaganap. Sa karamihan nangyari po sa ating mundo, sa mga propesiyang nagaganap at magaganap pa. Sa pamamagitan ng visions po, dito ipinakita ng Panginoon at ang kanyang way na pakikipag-usap sa tao kung ano ang mensahe niya sa mga darating na kapanahunan, rapture, tribulations, millennial reign of Jesus Christ, at ang pangalawang pagparito ng Panginoon. Pinakita ito sa mga pangitain kay Isaiah, kay Ezekiel, kay John, at ganito nakikipag-communicate ang Panginoon kahit sa panahon natin ngayon sa pamamagitan ng pangitain o yung tinatawag na visions. Nakikipag-ugnayan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng mga parabola na sinaysay mismo ng Panginoong Jesucristo. Kasi ang parabola ay lihim para sa mga taong ayaw sa salita ng Diyos o ayaw malaman ng kaharian ng patungkol sa Panginoon. Pero ito ay nahahayag at hindi natatago sa mga mananampalataya. Dito nakikipag-communicate ang Panginoon. Matthew chapter thirteen verse eleven hanggang twelve, sumagot si Jesus, ipinagkaloob sa inyo na malaman ng mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos. Pero hindi ito pinagkaloob sa iba, sapagkat ang taong sumusunod sa narinig niyang katotohanan ay bibigyan pa ng higit na pangunawa. Ngunit ang taong hindi sumusunod sa katotohanan, kahit ang kaunti niyang nauunawaan ay kukunin pa sa kanya. Pinapakita po nito mga kapatid, na kung sarado ang isipan ng tao, ay mas lalong hindi pa niya maunawaan ang salita at ang kaharian ng Diyos. Pero sa pamamagitan ng parabola, kung lalapit tayo sa ating Panginoon at magtitiwala tayo sa kanyang mga sinabi, ito ay hayag sa atin at hindi magiging lihim. Nakikipag-ugnayan din sa atin ang Panginoon sa pamamagitan ng prophetic word. Ito ay gift ng Holy Spirit, yung pagsasaysay ng mga propesiya. Basahin po natin ang First Corinthians chapter twelve verse eight. Sa isa'y pinagkaloob ng Espiritu ang kakayahang maghayag ng kaalaman tungkol sa Diyos, at sa isa naman ay ang kakayahang unawain ito. Ang pagpapropesiya sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, pwedeng individual, pwedeng pang-congregation, pang-church, at pwede rin pong warning mga kapatid. Eh, dahil dito nakikipag-ugnayan ng Panginoon sa pamamagitan ng mga prophetic words. Kasi po ito ay bunga, gift ng Holy Spirit, sa mga may tatak, sa mga kinasihan ng Banal na Espiritu, sa mga pinuspos ng Diyos. Lumalabas po ito yung mga prophetic word, mga warnings, mga signs, mga prevention po para sa kanyang mga mananampalataya to protect them. Pang-anim, nakikipag-communicate po sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Ang pagpapakita ng pananalangin paglapit sa Panginoon ay pagpapakita po na tayo po ay nagkakaroon ng humility sa ating puso, sa ating buhay. Ina-acknowledge natin ang Panginoon sa ating puso. May pinagtitiwalaan tayo at na-acknowledge natin na may mas mataas sa atin, may mas makapangyarihan at merong nakakaalam sa lahat ng bagay. Kasi ang pananalangin ay backbone ng isang Kristiyano. Kung hindi tayo nananalangin at lumalapit sa Panginoon, mahina tayong Kristiyano. Marami pong nagdadalawang isip na lumapit sa Panginoon. Sasagutin ba siya? Pero ang sabi ng Jeremiah chapter thirty-three verse three, o tumawag kayo sa akin at sasagutin kita.
At ipapahayag ko sa iyo ang mga kamangha-mangha at mahiwagang bagay na hindi mo pa alam. Maraming bagay hindi pa natin alam mga kapatid sa paglilingkod at sa kapangyarihan ng Panginoon. Pero once lumapit tayo sa pamamagitan ng panalangin sa Panginoon, marami po siyang kapahayagan na ibibigay sa atin once na tayo po ay lumapit sa Kanya. Mas maging personal nga lang po ito mga kapatid kasi namulat tayo sa mga tradisyon ng pananalangin, sa paulit-ulit na panalangin, pero sabi ng gospel, ayaw ng Diyos ng mga paulit-ulit, yung hindi galing sa puso. Kailangan po magpakumbaba tayo. Meron tayong repentance, humility, na-acknowledge natin ang Panginoon at handa nating sundin ang kalooban ng Diyos. At higit sa lahat, meron po tayong banal na pamumuhay. Dahil ang banal na pamumuhay, ito yung key natin para masagot yung ating panalangin. Kasi kung meron pa rin tayong kasalanan at habang lumalapit tayo sa Panginoon, ito yung humahadlang yung kasalanan para hindi natin marinig ang tinig ng Panginoon. Ito yung sinasabi ng Diyos sa Isaiah. Pangpito, reading Bible. Pagbabasa ng ating Biblia. Napakarami po at napakalaya natin na tayo po ay merong Biblia sa ating country. Maraming communist country po na hindi pwede ang Bible. At sabik na sabik yung mga mananampalataya na makapagbasa ng Bible. Nakakalungkot nga lang ang katotohanan mga kapatid na kahit malaya tayo sa pagbabasa ng Biblia o magkaroon tayo ng physical Bible, inaamag, inaalikabok, dahil hindi nagagamit ang Bible. Mas madalas pa natin gamitin ang ating mga cellphone, ang ating mga gadgets, mga devices, na mas madalas natin tingnan pagkagising o bago matulog. Ito yung gawa ng kaaway para hindi makipag-communicate ang tao sa Diyos. Gagawa siya ng maraming kaparaanan para hadlangan po iyon. Alam mo ang totoo, nakikipag-communicate ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Kasi ang kanyang mga salita ay inspired by the power of the Holy Spirit. Ang lahat na may akda nito ay kinasihan ng banal na Espiritu na makakapagtuwid sa ating pamumuhay patungo sa Kanya. Magbibigay rin itong babala, reminder at pagtutuwid sa ating mga pagkakamali. Nagbibigay kalakasan, nag-edify din ito sa atin para lalo tayong palakasin. Second Timothy chapter three verse sixteen, lahat ng kasulatan ay sinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Pangwalo, conviction of the Holy Spirit. Mas magiging mas malalim po ang ating pag-aaral sapagkat ito'y patungkol na sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Once you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, mararanasan mo ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang paglilid. Hindi lang basta nakakuha po natin na literally ang Word of God, kundi binigay sa atin pangungusap ng Holy Spirit. At ang Banal na Espiritu, hindi lang siya dumadamay kapag tayo ay nalulungkot o kaya nakikipag-ugnayan kapag tayo ay nananalangin sa Diyos Ama, kundi siya rin ay nagsasalita at nagbibigay ng conviction sa kanyang mga mananampalataya. Ang conviction ng Banal na Espiritu ay laging totoo at sigurado.
Once na meron isang tao nito, pinoproteksyonan siya ng Diyos. Siya ay nililid para sa kaayusan, patungo sa Panginoon. Nakikipag-ugnayan ng Panginoon sa pamamagitan ng Banal na Espiritu sa kanyang kapangyarihan. First Thessalonians chapter one verse five, For our gospel did not come to you in word only, but also in power and in the Holy Spirit and with full conviction. Just as you know what kind of men we proved to be among you for your sakes. Inilalayo ka nito sa pagkakasala. Inilalayo ka sa gawa ng kaaway. Ang conviction ng Holy Spirit ay pagpoprotect sa iyo at pagwa-warning sa iyo sa mga bagay na magaganap pa lang. Number nine, nakikipag-communicate ang Panginoon sa pamamagitan ng mga awitin. Nakikipag-ugnayan siya sa pamamagitan ng mga himno, mga salmo. Kasi ito'y ginamit ng mga unang mananampalataya sa panahon ng Biblia. Acts chapter sixteen verse twenty-five, nang maghating gabi na, nananalangin sina Pablo at Silas sa tumawit ng mga papuri sa Diyos. Nakikinig naman sa kanila ang ibang mga bilanggo. Kung babasahin natin yung buong konteksto, nabilanggo ang mga apostol dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Hindi maganda ang sitwasyon, pero mas pinili nila kaysa magreklamo, mawala ng pag-asa, ay umawit ng mga himno, mga salmo patungkol sa Panginoon at sila ay nagkaroon ng lakas. Narinig ito ng mga bilanggo rin. At alam niyo po, nagkaroon ng himala sa pamamagitan ng pag-awit at pagsamba sa Panginoon. Kung bakit ginagawa rin natin hanggang ngayon yung pag-aawit at pagsamba sa Panginoon, kasi nga, nakikipag-ugnayan pa rin hanggang sa panahon nito ang Panginoon sa pamamagitan ng mga awitin na inspired sa pagpupuri, repentance, pag-awit sa Panginoon, pag-surrender ng buhay. Dito nakikipag-ugnayan ng Panginoon sa pamamagitan ng mga nalikhang awitin ng kanyang mga mananampalataya. Kung mapapansin mo, marami rin po ang Book of Psalms. Over one hundred fifty chapters po ang nakalimbag sa Bible. Dahil dito rin nakikipag-communicate ang Panginoon sa pamamagitan ng mga awitin. Meron siyang sinasabi, merong kinakausap ang Panginoon kapag naririnig yung mga inspired na song na nagbibigay ng lakas sa mga mananampalataya. Pansin mo naman yan eh, kung ikaw ay totoong mananampalataya ng Panginoon. Kapag nagkaroon na ng pananambahan, sa pamamagitan ng mga awitin, mga himno at salmo, nandyan yung lakas ng Panginoon. May mensahe ang Panginoon sa atin. Mas nagiging clear yung pangungusap ng Panginoon sa atin kasi nga, isang way to ng Panginoon na pakikipag-communicate sa kanyang mga anak. Kaya mga kapatid, anumang gawin ng kaaway sa panahon natin ngayon na dinesign ng Panginoon dahil ang awitin sa langit pa lang, meron na po niyan. Pero pagdating dito sa mga world, nagkakaroon ng mocking sa Panginoong Hesukristo. Paglapastangan sa pangalan ng Panginoon, pwede mag-entrance yan ng demonyo or ni Satan para ikaw ay lalong ma-depress kung maririnig mo yung mga ganitong awitin. Kaya dapat mas piliin po natin na makinig ng mga gospel songs at mga Christian songs. Tama ba? Nakikipag-ugnayan ng Panginoon, nagsasalita siya sa pamamagitan ng mga experiences at mga circumstances.
Nagsasalita ang Panginoon sa mga pagsubok at problema natin. Ano ang tinuturo ng Panginoon kung ikaw man ngayon ay nagdurusa, kung ikaw man ngayon ay merong sakit? Nakikipag-usap ang Panginoon at meron siyang sinasabi kung meron kang pinagdadaanang matindi at mahirap. Dito rin po ako magtatapos. Sa bawat dumadaang pagsubok at problema sa atin, God can speak to you. Lord, ano po yung gusto niyo sabihin sa mga nangyayari sa akin, sa mga problema ko? Try to communicate to God kasi dito nakikipag-ugnayan ng Panginoon, meron siyang sinasabi sa pamamagitan nito. Humble yourselves, acknowledge your mistakes. Alam mo, naiintindihan ng Panginoon lahat ng nangyayari sa atin. Sometimes, nasa healing process lang tayo kung bakit nasasaktan tayo. Nasa restoration process tayo at nasa trimming process tayo ng Panginoon. Kasi nga, wala pang nakikita magandang resulta. Pero pagtiwalaan mo ang Panginoon. Kasi nga, nagsasalita pa rin siya hanggang sa mga bagay na yan. Huwag kang mapuno ng takot, huwag kang mapuno ng pangamba. Kunin mo ang salita ng Diyos. Panghawakan mo ang kanyang mga pangako. Sa bandang huli, magiging maayos ang lahat dahil sa pagtitiwala mo sa kapangyarihan ng Panginoon at sa kanyang mga salita. Be blessed, kapatid. Meron siyang sinasabi sa atin, panghawakan natin ang kanyang mga salita. Mas madalas lang natin piliin na lumayo sa Diyos kaysa pumunta sa Kanya. Pero ginagawa ng Diyos ang lahat ng kaparaanan para makipag-ugnayan sa iyo. Laging maging sensitive po tayo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Nakikipag-ugnayan ng Panginoon sa maraming bagay. Ilan lang po ito. Sa church, sa pamamagitan ng pastor, mga leader, mga co-workers, kapatid, maraming kaparaanan ng Panginoon para abutin ka. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Napapanood mo ito sa Facebook page, like nyo po at follow po kayo. Napapanood nyo po ito sa YouTube channel, subscribe po kayo, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga i-release natin na video. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.